And so magandang araw po sa lahat at ang ating pong video ngayon ay ang mga pagkakakitaan po sa pagtatanim po ng strawberry. So maganda ba ang strawberry na pagkakakitaan ng malaki? Well, masasabi ko po ay maganda. Ayan. So dati po sa akin ay nagsimula lang po ako ng tatlong puno guys. Ngayon ay naparami ko po ng husto. At sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung pinagkakakitaan ko po dito. Una po, kumikita po ako sa bunga po nito. Ayan. So itong isang bunga po nito guys ay kung titimbangin mo po nasa 12 to 13 grams. Naghahalaga po ito ng mahigit 10 piso yung isa. Ayan, yung kung ganyan po kalalaki guys ha. Ayan, so ganyan. Kung ganitong mga kalalaki, ganun po yun. So mahal po yung strawberry po ngayon sa panahon na ngayon. Lalo ngayon, tag-init guys. Yan, isa lang po yan sa mga pagkakakitaan po natin. So sa video na to ay magbibigay po ako at least 4 hanggang 5 pagkakakitaan po para makita po ninyo kung gaano kaganda po ang magtanim po ng tinatawag po nating strawberry. Una po, obvious na pagkakakitaan po natin yung fresh po nito. Ayan. So, mahal po ngayon ang kwan. Kahit sa Baguio po ay 800 na po ang kilo. Ayan. Sa ibang lugar po, dahil hindi po doon ang pinagmulan, nasa 1,200, ganun po yung ibang presyo ng strawberry kada kilo guys, no? So, ang ginagawa ko po ay kada 100 grams ay 80. Yan, 80 to 100 po ang benta ko. Ayan. So, ganun po yung ginagawa ko guys. At pwede pong pagkakakitaan po ng malaki yung ating pong mga strawberry. Yan. So, mga kwan po ito, halos isang buwan na tuloy-tuloy po yung ani po kapag nagsimula po yung ating pong pagbubunga po ng ating pong strawberry guys. Pangalawang pagkakakitaan po nito ay yung tinatawag po nating dried strawberry guys. So meron din po kami ng ganong product at kada ito, yung dry naman po ay kada 50 grams ay 120 yung benta po natin. Ayan. So mas mahal po kapag ka-dry po natin. Ayan. So kung ganito kalalaki guys, mahirap po siya i-dry kasi ang laki oh. Malapit na malapit na sa itlog. Ang laki, grabe. So mas malaki yung aking pinatikim sa aking kaibigan nung nakaraan, oh. Pinutol ko na lang. So ang lalaki yung bunga niya guys. Ayan. So yung dry po nito ay mas mahal. Ayan. So ang benta ko po ay 120 kada pack na 50 grams. Ayan po. So yun yung pangalawang kwan po natin. Yung pangalawang pinagkakakitaan po natin sa pagtatanim po ng strawberry. Ito, malalaki na naman to. O, yan o. Malaki po to. Mga bunga po niya. Ayan. So ang dami. At tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pamumulaklak guys. Ayan. So ganyan po siya kaganda. At wala po tayong kwan dun, lugi. Yan guys. Oh, walang pong lugi kapag alam niyo pong mag-dry ng tinatawag po nating strawberry. Ayan lang ang laki oh, sobrang laki oh. Lalaki pa to guys. Lalaki pa to.
Ang laki. Susunod na mga kanyang, lalaki na naman ito, sigurado. Oh. Pangatlo na pagkakakitaan ay ang buto. Yan. So, mahal din ang benta ko ng buto. Papakita ko sa inyo yung ibebenta kong mga buto guys kasi maraming nag-order sa akin ng buto. Papakita ko lang ha. Ayan. So, ito po. Ayan. So, nilalagay ko po sa tissue. Yan, ginaganyan ko lang. Tapos, pag matuyong matuyo na, madali na lang tanggalin yan guys. So, ito po ay, nako, ang dami po nito guys. So, bebenta ko lang po ito ng 100, ganyan. Kasi gusto kong magbenta yung talagang maramihan guys. So, 100 po ang benta ko kada pack ng ito, ng buto ng strawberry guys. So, ganun yung aking ginagawa. At dito, papakita ko po sa inyo ha. Ayan, <laughs> may mga tinuyo din ako dito guys. Dagdag ko lang kasi may apat nang nag-order sa akin ng buto. Ayan, so tig 100 po yung bigay ko. Ayan. So ito naman po ay mga carrots. Oh, yan oh. Ang daming bunga niya guys. Grabe. Oh, no. Haba ng kanyang bunga guys. So, ganun yung aking pangatlong pinagkakakitaan, yung tag ito, yung buto niya guys. Yan, yung buto ng strawberry. Magandang pagkakakitaan guys, yung buto ng strawberry. Ito yung mga bago pa naman kwan. At palalakihin lang natin yung mga puno niya at yun, pabubulaklakin na po natin pagkatapos. Yan, katulad nito, malaki na po yung puno niya. Kaya pinabulaklak na po natin, pabungahin. Itong mga to ay mga bago po yan, mga bago po yan. So, ito naman ay may mga bunga na. Ayan. So, ganun yung ating pong kwan. Tatlo na po yung kwan. Tatlo yung pagkakakitaan po. Pang-apat na pagkakakitaan po natin na malaki ay malaking pagkakakitaan guys. Ay ito. Yan. Papakita ko sa inyo. Ito. Dito ako kumikita ng malaki. Yung tag ito, yung kanyang runner guys. Yan. So ang gagawin lang po natin ay dito lang naman natin papatubuin yung runners niya. I-con natin, ilalagay natin, tapos iipitan natin na para hindi magalaw hanggang sa magdami yung ugat ng katulad nito guys. Ang dami yung mga ugat, oh. Yan. Oh, dami ng ugat. So ito ay magandang maganda na. After 3 weeks to, magbulaklak na po ito. Wala pang isang buwan guys. Kaya ang benta ko po nito ay, yung iba nagbebenta po ng 100, sa akin po ay 50 pesos lang. Ayan, 50 pesos lang po yan ang benta ko. Pero lahat po yan ay order. Ayan. So dito guys, oh, order po yan. So bilangin nyo po. Ayan.
Tapos meron pa doon. Yan, kasi itong mga to ay in order na at ibababa po natin ngayong weekend guys. Ayan. So bukas ng hapon ibababa po natin itong mga ito. So ito yung pang-apat na pagkakakitaan po natin dito sa strawberry. Yung runner po niya. Ang daming gustong bumili, ang daming gustong magtanim guys, sumubok at makasubok naman ng ganitong mga bunga guys. Yan. So ganito, oh, grabeng lalaki. Oh. So ganyan guys. Oh. So apat na pwedeng pagkakitaan po natin ay una, yung bunga. Mga tulad nito, sobrang laki, grabe. Laki talaga niya. Parang itlog eh. <laughs> Ayan. Katabi lang po sila. Ang laki po ng isa. Oh. Ayan. So, pangalawa naman po ay yung dried strawberry po, yung pinapatamis. Ayan. So, pangatlo po na pinagkakitaan natin ay mga buto niya. At ang pang-apat po na pwedeng pagkakitaan po natin ay yung kanyang mismong runner guys. Papakita ko po sa inyo yung runner niya para makita po ninyo. Yan. Ito mga kung naman to, mga cauliflower. So dito ay meron po akong mga ginawang kanyang runner. Yan no. So paano ba ipakita? Yan, mula po sa kanyang kwan, yung kanyang suhi o runner po niya guys ay ipapatong lang po natin sa ganito, disposable kwan, glass, tapos disposable cup pala, ay tapos lalagyan po ng kwan niya dito, yung kanya parang panglak po niya para hindi po gagalaw-galaw. Yan po, ganyan po yung kwan, yung pwede pong gawin po ninyo. Tapos i-post nyo lang o i-kwan nyo lang po, ipaalam nyo lang sa mga kaibigan nyo, mga kakilala nyo, kalugar ninyo. Yan, sigurado ako maraming gusto talagang subok po ng pagtatanim ng ganito guys. Yan oh, ang dami kong kwan. Yan, pinaparami ko na naman kasi yung mga yon ay na-order na. Yung mga nandun guys, na-order na po yung mga nandun. Kaya nagkuan na naman tayo. Nagpanibago na naman tayo. Ayan oh. Puro mga bago po yan guys. Ayan. So, meron po tayo dito. May bunga tapos nagbubunga pa, nagbubulaklak pa yung mga iba. So, ganun guys. Yung ating mga pwedeng pagkakitaan, pwede talaga tayong kumita dito ng malaki. Ayan. Pwedeng kumita po ng malaki. Kasi, depende po sa inyo kung ilan po yung benta po ninyo kada puno ng strawberry guys. Ayan. Sa akin ay 50 pesos at ngayon ay magbababa po ako ng mga marami. Kaya kikita po tayo ng libo ngayon. For sure. Ayan. Tapos dito, kahit dito sa amin ay may bumibili po ng ito, ng mga strawberry po guys. Ayan. So, Yan po yung apat na pwede po nating pagkakakitaan at sana po ay na-encourage kayo na magtanim din ng ganito kahit na heat resistance na po ito. Mga na ito, mga strawberry na ganito guys. Ayan. So, pwedeng pwede kahit mainit kasi ngayon El Niño pero nabubuhay po natin. Ayan, minsan napapabayaan ko nga, hindi ko nadidiligan pero buhay pa rin naman. Ayan. So, ganun lang po guys yung pwede po nating pagkakakitaan po sa strawberry ng mga pananim po natin. At for sure, siguradong kikita po tayo kahit hindi naman po natin masyadong pinaglalaanan ng panahon. Ayan. So, ganun lamang po. At kung mayroon pa kayong mga katanungan at kung gusto po ninyo ng pantanim, mayroon po akong binebenta. Mayroon po akong dried strawberry. Ayan, 120 lang po kada pack ang bigay ko. 50 grams na po yun. Marami na po yun, guys. At nagbebenta rin po tayo ng mga buto. Ayan, mga buto po ng ganito, strawberry. At pangatlo po ng binebenta po ay yung kanya pong runner mismo, guys. So kung order po kayo, ay mag-message lang po kayo sa akin at ipapadala po natin through JNT, guys. Yan. So maraming maraming salamat at simulan na po ang pagtatanim po ng strawberry para halos araw-araw pwede po kayong mag-harvest po nito. Lalo pagka maraming marami na guys. Ayan, so maraming maraming salamat sa panonood at see you in the next video guys. God bless po.